Ikaw, bakit, ano ba to, by choice, by chance na maging single for twenty-eight years? Never talaga nagkaroon ng relasyon?
Yes po. Never po.
Talaga?
Yes po.
Hindi ka ba na-attract? Man lang? Siyempre meron, definitely.
Na-attract po, opo, meron po naman. Pero hindi siya natutuloy as girlfriend ko talaga.
Pero, ay ganun. Ano yung mga reasons kung bakit hindi siya natutuloy?
Yes po. Siguro po ano, eh, parang mas i hinahanap ko pa rin talaga yung, ah, mas ma-enjoy ko pa yung yung life ko as a single. Kumbaga parang natatakot din po ako na parang 'pag may nafi-feel ko na na parang hindi pa talaga ready, hindi ko po siya pinipilit.
Mhm. Mhm. So, ibig mong sabihin, Jon, nanliligaw ka rin talaga. May mga niligawan ka rin before.
May mga dating din po talaga, pero natutuloy na siya na
Okay, hindi lang talaga natutuloy. So, by choice talaga ito na maging single ka hanggang ngayon.
yes po.
Okay. So, ano yung mga ano, major reasons na bakit choice ko na maging single ako, magstay ako ng single hanggang ganitong edad?
Siguro po ano, mas, ah, pinili ko pong maging stable muna.
Mhm.
Kasi po parang, ah, most of na nagiging reason ng talagang paghihiwalay yung 'pag hindi ka pa ready talaga or, ah, ang dami mo pang gustong gawin din as a single.
Mhm. Ano-ano yung mga bagay na yon na gusto mong gawin at iniisip mo na pag pumasok ka sa relasyon, magiging hadlang ito? Ano-ano yung mga bagay na ginagawa mo up until now?
Siguro po kasi mas ano, eh, mas hinanap ko kasi yung time sa sarili ko, yung mga activities ko, mga gano'n po.
Mhm.
And then yung
Anong activities ito?
maano po kasi ako, eh, ah, sa mga sports or and then pati pati na rin po sa business. Siguro yung time hindi ko pa siya mabigay ng full time sa sa kum- for example, mahati ko siya for relationship. Parang hindi pa talaga. And then ako din as a lalaki, parang mas gusto ko na stable ako, na alam kong magka-girlfriend man ako. Gusto ko po kasi ano na eh, ah, date to marry na po talaga.
Ay, ang ganda. Date to marry. Wala akong time makipaglaro, no?
Oo. Yes po.
Ganon!
Yes po.
<laughs> Tama naman, no? Uy, nakakatuwa yung ganyang mindset, ha? And syempre, alam naman natin, pag, hindi ko naman nilalahat, wag niyo naman akong sabihin ng judge sa inyong mga lalaki.
Yes po.
Pero, di ba, mostly kasi yung mga guys kasi they wanna, you know, meet people and, you know, makaka... Yung iba, alam, aminin natin, meron talagang mahilig maglaro ng puso ng mga babae, di ba? But ito si Jon, eh talagang, kumbaga kasi alam niyo mga kapatid, may mga tao talaga na they really know what they want and you're one of them.
Yes po.
I feel like alam mo kung ano yung gusto mo. I feel like guided ka talaga dun sa path na gusto mong marating and goal-oriented ka, tama?
Yes po.
Oo. And ang swerte ha ng ma mapipili mong partner, no? Pagdating sa ganyang quality and characteristics na meron ka, 'di ba?